Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang Fantaserye King at Valentine Box Office King na si Richard Gutierrez. Malalaman nyo dito ang kanyang biography or lifestyle, ang kwento ng kanyang buhay pag-ibig, ang mga babaeng na-link sa kanya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip nyo rin dito ang ilan sa kanyang mga naipundar gaya ng kanyang sariling bahay, condo, mga sasakyan, at mga motor. Ang isang Filipino actor, model, host, photographer, at producer na si Richard Christian Rama Gutierrez ay ipinanganak noong January twenty-first, nineteen eighty-four sa Beverly Hills, California, kasama ang kambal na kapatid na si Raymond. Ang kanyang mga magulang ay sina Eddie Gutierrez na isang aktor at Annabel Rama na isang talent manager. Siya ay may pitong kapatid kung saan ang dalawa rito ay kaniyang half-siblings. Ang mga kapatid niyang buo ay sina Ruffa Gutierrez na nag-iisang kapatid na babae, dating beauty queen at actress. Rocky Gutierrez na isang aktor at panganay na kapatid na lalaki. Elvis Gutierrez na isang aktor at aktibo sa music career. Raymond Gutierrez na kambal ni Richard na kilalang T V host at personalidad, at Richie Paul Gutierrez na bunso sa magkakapatid na aspiring hip-hop artist. At ang kaniyang half-siblings na kapatid niya sa ama ay sina Tonton Gutierrez na isang aktor na anak ni Eddie kay Liza Lorena at Ramon Christopher na isang aktor na anak ni Eddie kay Pilita Corrales. Siya ay nag-aral ng high school sa De La Salle Santiago Zobel School at nagtapos noong two thousand one. At kumuha siya ng mga short courses sa Technical Engineering Program sa U S tulad ng Computer Engineering sa Pasadena City College noong September to December two thousand fifteen at Computer Systems sa United Education Institute noong September two thousand twelve to June two thousand thirteen. Pero walang ulat na nagtapos siya ng full college degree. Alam niyo ba mga Meg na naging spokesperson siya ng Greenpeace Southeast Asia at ng National Commission for Culture and the Arts? Siya ay health conscious upang maging physically fit. Bukod sa physical health, siya ay nagpa-practice ng inner peace, lalo na ngayong mas mature na siya. Ayon sa kanya, embrace peace, personal growth, and clarity habang tumatanda. Mahilig siya sa lean protein, gulay, at umiwas sa processed food kapag naghahanda para sa mga action roles. Ang kaniyang favorite foods ay pasta, sinigang, pizza, hotdog, at hamburger. Ang paborito niyang inumin ay tubig at iced tea. Ang pinakaayaw niyang pagkain ay durian. Ang kanyang favorite colors ay blue at black, favorite perfume ay Burberry, favorite place ay Los Angeles. Favorite hangout place ay sa mga mall, favorite relaxing place ay sa beach, at favorite sports ay basketball, boxing, golf, at martial arts.
Siya ay hindi nakakatulog kapag nakabukas ang ilaw at hindi rin siya fan ng pagkanta. Ang kaniyang mga libangan sa bahay ay matulog, mag-gym, mag-basketball at mag-stretch. Siya ay isang black belter sa karate at isang mixed martial arts practitioner. May passion din siya sa photography at cinematography. Siya ay mabilis magpatakbo ng sasakyan at isa sa mga fantastic dream niya ay magkaroon ng sariling isla. Ang favorite books niya ay The Art of War, The Power of Now, The Alchemist at ang biography ni Bob Marley. Ang kanyang mga paboritong aktor ay sina Cesar Montano, Tom Hanks at Edward Norton. Sa mga aktres, paborito niya sina Maricel Soriano at Julia Roberts. Ang kanyang paboritong genre ng musika ay rock at reggae, kung saan paborito niyang banda ang Incubus, pati na rin sina Bob Marley, Sublime, Red Hot Chili Peppers, Tupac at Biggie. Mahilig din siyang manood ng mga pelikula. Ang kaniyang mga favorite movies ay Gladiator, Rizal, Pearl Harbor, Pulp Fiction, Scarface at The Godfather. Ang kaniyang paboritong expression ay Say What? At ang kaniyang motto ay Life is short, so you live it to the fullest. Ngayon naman ay makikilala nyo ang mga babaeng na link at nakarelasyon ni Richard Gutierrez. Anne Curtis. Ang tambalan nina Anne Curtis at Richard Gutierrez ay isa sa mga pinakakiniligang showbiz relationships noong early two thousands. Bagamat hindi ito nagtagal, naging usap-usapan ito sa mga fans at media noong panahong pareho silang nagsisimula pa lamang sa kanilang karera. Nagkakilala sina Richard at Anne bilang bagong artista sa G M A Network. Naging magka-love team sila sa pelikulang Honey My Love So Sweet noong nineteen ninety-nine, na nagbukas ng pinto para sa mas malalim na relasyon off-cam. Makikita rin sila sa ilang mga proyekto tulad ng Beh Bote Nga at Love to Love. At kahit na naghiwalay na sila, ay nagtambal silang muli sa pelikula na In Your Eyes. Naging opisyal na magkasintahan sina Richard at Anne ng mahigit isang taon mula two thousand three to two thousand four. Madalas silang makita sa mga showbiz gatherings at palagi silang binibida bilang young power couple. Noong two thousand four, kinumpirma ng magkabilang panig na naghiwalay na sila pero nanatili naman silang magkaibigan. Ngayon, si Anne ay kasal na sa isang entrepreneur na si Erwan Heussaff at nagkaroon sila ng isang anak na si Dahlia Amelie. Georgina Wilson. Nalink si Richard sa Filipino-British model at socialite na si Georgina Wilson. Ang tambalan nila ay isa sa mga pinakamisteryoso at kapanapanabik na ugnayan sa showbiz. Hindi man nila opisyal na kinumpirma sa publiko, marami ang naniniwala na sila ay nagkaroon ng a special relationship noong mid two thousands dahil sa madalas silang makitang magkasama sa mga events. Nung naghiwalay na sila ay inamin ni Georgina sa isang panayam na nagkaroon sila ng dalawang taong relasyon na ang dahilan ng kanilang hiwalayan ay malayo sila sa isa't isa. Dahil sa panahong iyon ay tinatapos pa ni Georgina ang kanyang double major degree in Accounting and Finance sa University of Sydney, Australia, habang si Richard naman ay busy sa kanyang karera dito sa Pilipinas. Ngayon, si Georgina ay kasal na sa isang businessman na si Arthur Bernand at nagkaroon sila ng tatlong anak na sina Archie, Alfie at Charlotte. Jewel Mische. Isa sa mga mas matagal na na-link kay Richard ay ang Kapuso star na si Jewel Mische. Una silang nagkasama sa fantaseryeng Kamandag kung saan naging ka-love team ni Richard si Jewel. Habang ginagawa ang serye, lumalim ang closeness ng dalawa. Madalas silang makita sa mga tapings at out-of-town shoots na tila may romantic undertone kahit hindi pa kumpirmado ang relasyon. Inilarawan ni Jewel si Richard bilang very gentleman at maalaga habang tinatawag naman siya ni Richard bilang espesyal sa mga panayam. Hindi nila opisyal na inamin sa media na naging sila, pero maraming fans at insiders ang naniniwala na nagkaroon sila ng more than friendship na ugnayan. Totoo nga ang paniniwala ng fans at insiders dahil sila ay nagkaroon ng mahigit tatlong taong relasyon. Pero mas pinili ni Jewel na manahimik tungkol sa kanilang relasyon at saka lamang siya nagsalita tungkol sa issue nang sila'y naghiwalay na. Ngayon, si Jewel ay kasal na kay Alistair Kurzer na isang Christian businessman sa U S at nagkaroon sila ng tatlong anak na babae na sina Isla Rose, Emerald Jade at Isabel Quinn. K C Concepcion. Isa pa sa mga na-link kay Richard ay si K C Concepcion na isa ring actress. Nagkakilala sila sa mga social events, endorsement circles, at sa mga projects na pinagsasamahan ng A B S C B N at G M A Artists noong late two thousands hanggang early two thousand ten. Kabilang sa kanilang mga proyekto ay ang For the First Time at When I Met You. Sa ilang panayam, inamin ni Richard na may special friendship sila ni K C. Si K C naman ay nagsabing si Richard ay gentleman, sincere, and sweet. Bagay na lalong nagpainit sa mga usap-usapan ng posibleng pagmamahalan. Hindi naging opisyal ang kanilang relasyon, ngunit ito ay isa sa mga pinakapinag-usapang almost love stories sa Philippine showbiz. Angel Locsin. Na-link din kay Richard si Angel Locsin dahil sa tambalan nila sa Mulawin. Ngunit inamin ng dalawa na purely on-screen lamang ang closeness nila at walang namamagitan na espesyal na relasyon. Sila ay patuloy na naging magkaibigan.
na nagbibigay suporta sa isa't isa sa kanilang mga karera at sa kanilang public appearance. Ngayon, si Angel Locsin ay kasal na kay Neil Arce na isang film producer at siya ay kasalukuyang nagpahinga muna sa pag-arte at sa iba pang showbiz project at nakatuon sa kanyang pamilya at sa humanitarian work. Sarah Lahbati. Ang pag-iibigan nina Sarah at Richard ay nagsimula noong two thousand eleven sa set ng G M A series na Makapiling Kang Muli, kung saan unang nagkatrabaho at naging malapit ang dalawa. Mula sa pagiging magka-love team on-screen, unti-unti silang nag-develop at naging opisyal na magkasintahan. Noong two thousand thirteen, isinilang ang kanilang unang anak na si Zion na sa simula'y inilihim sa publiko. Sa kabila ng mga pagsubok at intriga, nagpatuloy ang kanilang relasyon. Noong two thousand seventeen, nagpropose si Richard kay Sarah sa Switzerland at sila ay ikinasal noong March fourteenth, two thousand twenty sa isang simpleng Christian ceremony sa Taguig sa gitna ng COVID nineteen pandemic. Noong two thousand eighteen ay nabiyayaan sila ng pangalawang anak na si Kai. Gayunpaman, matapos ang mahigit isang dekada ng pagsasama, kinumpirma ni Sarah noong March two thousand twenty-four na hiwalay na sila ni Richard. Noong January two thousand twenty-five, isinapubliko na ang kanilang kasal ay napawalang bisa na na nagtapos sa kanilang kwento bilang mag-asawa. Sa kasalukuyan, si Sarah ay mas marami na siyang oras na inilalaan para sa kanyang mga anak. Barbie Imperial. Ang pag-iibigan nina Barbie Imperial at Richard Gutierrez ay nagsimula noong January sixth, two thousand twenty-four nang makita silang magkasama sa isang gastropub sa Westgate, Alabang, Muntinlupa City. Ayon sa mga saksi, tila bantay sarado ang imahe ni Richard kay Barbie at inalalayan pa umano niya ito papasok ng comfort room. Ayon kay Richard, sila ay naging co-partner sa nasabing establishment. Doon umano sila nagtagpo, nagsimula ang getting to know each other at doon daw nabuo ang kanilang relasyon. Noong January two thousand twenty-five, kinumpirma ni Richard na umiiral ang kanilang relasyon at nilinaw na wala itong kinalaman sa paghihiwalay nila ni Sarah. Anya, nagsimula ang lahat matagal matapos ang hiwalayan nila ni Sarah. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Nagsimula ang karera ni Richard Gutierrez bilang isang batang artista. Sinimulan niya ang pag-arte noong nineteen eighty-six, sa edad na dalawang taong gulang pa lamang. Lumaki siya sa showbiz dahil sa pagiging anak ng mga veteranong artista na sina Eddie Gutierrez at Annabel Rama. Kaya maaga siyang na-expose sa mundo ng showbiz dahil sa pagiging bahagi ng isang prominenteng showbiz family. Siya at ang kanyang kakambal na si Raymond Gutierrez ay kapwa lumabas sa mga pelikula bilang mga child actors noong dekada otsenta.
Noong nineteen eighty-six, sa edad na dalawang taon, nagsimula na siyang lumabas sa mga pelikula bilang batang artista. Kabilang sa kanyang mga unang pelikula ay ang mga family-oriented films kung saan kasama niya ang kanyang ama at kapatid. Isa sa mga kilalang pelikula niya bilang bata ay ang Lahing Pikutin noong nineteen eighty-seven. Pagdating ng two thousands, naging bahagi siya ng teen-oriented shows tulad ng Click ng G M A Network. Dito nagsimulang mapansin ang kanyang kakayahan sa pag-arte at unti-unti siyang itinanghal bilang isa sa mga pinakasikat na leading men ng network. Noong two thousand four, sumikat siya ng husto nang gampanan ang papel ni Aguiluz kasama sina Angel Locsin at Dennis Trillo. Dahil sa tagumpay ng nasabing serye, nasundan ito ng iba pang mga high-profile na proyekto gaya ng Sugo, Captain Barbell, Kamandag, Patient X at Zorro. Bukod sa pagiging aktor, naging host din siya ng mga documentary specials tulad ng Planet Philippines, Pinoy Adventures at Full Force Nature, kung saan pinakita ang kanyang interes sa kalikasan at pagbibigay impormasyon sa publiko. Noong two thousand seventeen, lumipat siya sa A B S C B N at naging bahagi ng teleseryeng La Luna Sangre, kung saan nakasama niya sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa kanyang pananatili sa Kapamilya Network, lumabas pa siya sa mga seryeng F P J's Ang Probinsyano, The Iron Heart at Incognito. Hanggang ngayon, aktibo pa rin si Richard Gutierrez sa showbiz, hindi lamang bilang aktor, kundi bilang personalidad na patuloy na minamahal ng publiko. Bukod sa kanyang karera sa telebisyon, kilala rin siya sa kanyang pagmamahal sa kalikasan at adbokasya para sa environmental awareness. At ngayon mga Meg, masisilip niyo na ang mga naipundar ni Richard Gutierrez. Bukod sa pagiging aktor, pinasok rin ni Richard ang mundo ng negosyo. Siya ay nagmamay-ari ng ilang mga negosyo tulad ng The Ultimate Fitness Gym na matatagpuan sa Metro Walk, Dillinger's Steak and Brew at Prohibition Liquor Lounge sa Greenbelt three, Makati City, at Bar Lounge na isang high-end establishment na nasa seventy-first floor ng Gramercy Residences, Makati. Kasosyo ni Richard sa mga ito ang kanyang mga kapatid na sina Ruffa at Raymond Gutierrez, pati na rin ang ilang malalapit na kaibigan bilang business partners. Si Richard ay nagtatag rin ng R-Guts Productions, na isang production company na rehistrado sa S E C or Securities and Exchange Commission na nakabased sa San Juan City. At ito ay gumagawa ng mga telemovies, serye at iba't ibang entertainment content. Sa edad na dalawamput dalawang taong gulang, nagmamay-ari na si Richard ng one hundred six square meter condominium unit sa one McKinley Place, Taguig. Ang interior design ng unit ay isinagawa ni Buji Layug at tumagal ng halos isa at kalahating taon ang renovations. Siya din ay nagmamay-ari ng mga sasakyan. Isa na dito ay ang Jeep Gladiator na isang customized off-road at camping setup vehicle na tinawag niyang Guts and Glory, na ang halaga nito ay nasa humigit kumulang limang milyong piso. Mayroon rin siyang Jeep Wrangler Rubicon na ang kulay ay Sarge Green, eightieth Anniversary Edition, at ang halaga nito ay nasa mahigit apat na milyong piso. Nakapundar din siya ng Nissan G T R R thirty-five na isang high-performance sports car na may top speed na three hundred ten kilometers per hour at tinatayang nagkakahalaga ng six point five million pesos. At nakabili rin siya ng Audi S U V na may tinatayang halaga ng seven point four nine million pesos. At may mga koleksyon din si Richard na mga high-end na motorcycles, kabilang narito ang Ducati Paul Smart one thousand L A. Isa ito sa tatlong ganitong model na rehistrado sa Pilipinas. At ang halaga nito ay nasa mahigit one point seven million pesos. At mayroon rin siyang Ducati Scrambler na bahagi ng kaniyang personal collection na ang halaga nito ay mula six hundred thousand pesos pataas, depende sa resale value. At nagtatag rin siya ng sariling motorcycle racing team na tinawag na Erguts Wheeltech Racing Team gamit ang kanyang Kawasaki Z X ten R na ang halaga nito ay nasa mahigit isang milyong piso. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.